Hello darlings! How are you all today? This is your Ate Jai and you're on Ate Jai TV. New day, new ganap. For today's episode, I'm gonna show you an update on my armpit. Today is my second day. Applying the Jimilan on circular motion. Ayan po, left and right underarms. Next is yung application ko naman para sa aking eyebrows. As of now, medyo parang makapal pa yung aking eyebrows and then medyo masakit pa siya. So lalagyan ko lang siya ng ointment para hindi siya mag-dry. Teka lang po mga darling, mag-skincare muna ang Ate Jai nyo. So yan, Brilliant Toner, pahid-pahid hanggang lieg. Tapos yung Pore Minimizer Serum, ganyan. And then brush-brush naman si Ate Jai nyo ng kanyang eyelashes. Apply ng niacinamide cream. And then last but not the least ay ang sunscreen. Importante yan mga darling. So kayo mag-apply din kayo niyan sa mukha ha. Ay, eto pa pala yung aking lip and cheek tint. Ayan, konti lang. Tamang pumul lang. Be. Be.
Ah,
Aware ka ba dun about kay Neri Naig? Asawa ni Chito Miranda.
na ano?
'Di ba nagtrending yun siya, yung sabi niya na worth 1,000 pesos ang meal nila for 1 week. Nagkasya yung 1,000 pesos. Tapos parang maraming pinamili. Tapos binash siya ng mga tao. Kasi parang hindi raw makatotohanan.
Eh, hindi naman talaga kakasya yan eh. Isang linggo, 1,000. Ano mabibili mo nun?
Kaya nga, so may naisip ako.
Hmm.
Mamili kaya tayo ngayon, tingnan natin kung saan naabutin ang 1,000 piso natin. Palagay mo.
O di,
Since nakaligo naman na tayo pareho, ano kayang pumunta tayo ng Puregold?
eh, di i-try natin.
Ah, sige, sige, tara. Tara.
Tara, punta tayo Puregold.
Tara, punta tayo Puregold. Mga darling, pupunta kami Puregold. Titingnan natin kung saan aabutin ang aming 1,000 piso. Kung ano nga bang mabibili ngayon. Kasi doon pinakamura, di ba? So, try namin pumunta ng Puregold at mamimili kami worth 1,000 pesos. Kung ano nga bang mabibili sa 1,000 piso nowadays. Dito sa Cavite area. Okay? Saan aabot ang 1,000 piso mo sa panahon ngayon, mga darling? Masusubok yan ngayon. Sa Puregold na lang kami pupunta kasi medyo known na mas mura doon. So let's see kung ano ba ang mapapamili ko today. Ayan mga darling, nandito na kami sa Puregold. Ayan, Puregold. Ah, 1,000. Hindi tayo lalagpas sa 1,000 ha. This is 1,000 challenge! <laughs> Ayan, ito lang yung budget. Hanap ako ng wipes.
Budget ay 1K. Abot pa to sa 1K. <laughs> Palagay mo.
Tignan natin kung kakasya.
Sana kakasya. Mukhang sobra. <laughs> Ops, ops. 915 na, mga darlings. Ay, sumobra tayo. At eto na po mga darlings ang inabot ng ₱1,000 sa Puregold. Isang maliit na box. So, darlings, nakabili na kami, pero nakaisang box din naman kami sa 1,000 pesos. Yun nga lang, sumobra ako ng 2 pesos and 23 cents. Ang target is 1,000 pesos. Sa mga needs namin, sa mga needs ko for today at saka bukas, kumasya, marami naman nabili, no? Marami tayong nabili sa 1,000.
Meron din naman.
Nakaisang karton kami, tapos meron din kaming nabiling chicken leg, tsaka onions, tapos may coke na, and then mga snacks, ganun. Nakabili kami ng sponge ng pinggan. <laughs> Ayun. So, marami na rin naman mabibili na snacks for 1,000 pesos. Diba? Ikaw, what can you say?
Pwede na yun. Pwede na kaya lang pang ilang araw lang.
Oo, hindi siya good for a week.
Hindi kaya ng isang linggo yun.
Oo, so hindi nga talaga kaya. At saka yung napamili namin, wala namang gulay, walang... Pero sabi kasi ni Neri, walang gulay yung ano niya eh. Hindi siya bumili ng mga gulay kasi may taniman siya eh.
Mga binili.
May garden siya. So yun lang, mga fish meat, ganun. Pero nasa Tagaytay area sila eh. Dito kami, Cavite.
Yun lang.
Marami pa ring mabibili sa 1,000 for snacks pero hindi siya good for a week.
Talagang
Yun yung mga pinakita ko sa inyo kanina, yun lang yung napamili namin for 1,000 pesos.
pang 2 days lang sigurado yun. Baka hindi pa umabot.
<laughs> Yes, especially sa drinks kasi malakas si Blue sa drinks. So, thank you so much for watching, mga darlings. I'll give you something else and bring you somewhere else on my next ganap. See you again. Goodbye!